Labi pa ang pagkamundo ni Tatay Nicanor Lolos kan Barangay San Isidro, Castilla, Sorsogon. Makalihis na pagbabadilong kan mga dai pa nabibistong kagibo sa sainda mismong lugar ang 38 anyos niyang aking si Ronaldo, alas 6 ning aga kang nagtalikod na Biyernes. Istorya niya, apwera sa saiyang aki, kan nagtalikod na taon, kan pagbabadilon man ang saiyang kangodan na tugang na lalaki. Taong 2015, kan pagbabadilon man ang saiyang tugang na babae. Taong 2012, kan pagbabadilon man ang saiyang bayawon, na hasta sa presente, enterong dai pa nakukua ang hustisya. Blangko man siya sa kung ano talaga ang motibo sa likod kan mga panggagadan sa saiyang mga kapamilya.
Pero wala man siya makapatunay sa na major. Kaya nababanggit na lang ang Diyos kung may kita. Ang mensahe ko sa kuyan, sa nagibo kaan, siguro, kung halimbawa may sala man sa inda, siguro lain man sapat na irog sa gibuhon ninda. Iyon lang po sa akon.
Base sa investigasyon kang Castilla PNP, mantang naglalakaw ang biktima pasiring sa trabaho kaiba ang tulong iba pang persona. Niranihan ini ning duwang armadong nakabonet na lalaki. Dangan hinapot kung sisay sainda si Unsad. Dangan kan maisihan, ginuyod kan mga sospek ang biktima asin duman na pinagbabadil. Marikas na duminulag ang mga sospek makalihis ang pambabadil. Base sa otopsiya, apat na tama ning bala sa pandok, asin anom na tama ning bala sa likod ang sinapo ni Ronaldo. Nagluluwas man sa investigasyon, na caliber 9 mm pistol ang ginamit kan mga sospek.
Pagkatapos kaito, so mga kaiba niya, pinadurulag kaitong mga suspitsado. Oo, siya lang talaga ang target.
Aminado ang Castilla PNP na nadidipisilan pa sinda sa pagkakabisto kan mga sospek, alagad dai man pigahali kang otoridad ang posibilidad na konektado ang pambabadil sa mga nagkairinot na shooting incident sa saindang banwaan.
Saro po sa kuyan sa ginigibo kang MPS is nag-request po kami ki ballistic examination sa mga na-recover na basyo duman sa pinangyarihan para ma-compare sa mga previous na shooting incidents na nangyari po digdi. Para saro sa maging lead sa pag-identify kan mga akusado.
Mientras tanto, huli ta kapos man sa buhay, nangangapudan ngunyan ang pamilya Lolo sa mga may mauyong buot na matabangan man sinda sa gastuson sa pagpapalubong sa sindang namaaram na kapamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.